So, nandito na kami sa North EDSA branch ng Nissan dealership. So, pakita, Miss Rhea. Ayan. Ayan, ang pinaka-OG ko ahente na tinulungan niya ako para mag-video nito. Tapos yung Nissan Navara, tapos yung mga Almera, tsaka yung Kicks, mga time ng Kicks eh. Ayan, kung gusto niyo rin magpa-road test, pwedeng pwede magpa-road test. Di ba, Ma'am Rhea? Ayos na. Ayan, so wala naman masyadong formality na gagawin natin dito. Sige, simple lang ko na itong Nissan Patrol. So, ito na po ang display po namin ng Nissan Patrol. Unang-una sa lahat, kahit anong kulay for me, dalawa lang ba ang kulay na to? Black tsaka white? Okay, so technically, ito ay isang variant lang naman, isang makina. Tapos, ang differentiation lang dun sa kulay, di ba? Yung black top, tapos yan, two-tone. Okay, pero right before that, kung gusto niyo magpa-reserve na at magpa-inquire ng Nissan Patrol, kay Miss Rhea na po kayo magpa-inquire ng yung mga unit natin dito. Ito yung phone number niya, ilalagay ko na lang dyan. Tapos yun. Ayan, so ito na yung susi nun. Yan. For the first time, meron na akong access sa susi ng Nissan Patrol. Tapos kumbaga napapansin ko dito sa susi, it's a lot flatter eh. Kung dati kasi parang palobo o parang fish magnet <laughs> yung dating susi ng Patrol. Pero yan, flat na. Tapos ito, meron siyang remote start. Ayan, parang do-double tap mo siya dito. Pero since nasa showroom tayo, hindi muna natin i-start yan. Saka na muna natin i-start yan kapag may test drive and so on and so forth. Sa Manila International Auto Show nga pala ako magpapa-test drive. Hopefully meron na tayo nun. And yun. So, mag-start na tayo sa may front grille. Yung front grille, ayan. Meron siyang combination na may chrome dito na mahaba-mahaba sa pinakataas. Ang pinakagusto ko rin dito, ginawa nilang black. Kasi may combination ng chrome tapos yung black. Nagbe-blend ng equal yung buong grill. Kasi hindi sobra-sobra ng chrome at hindi sobra-sobra ng black. Tapos simplistic nga naman yung Nissan logo na nakalagay natin dito. Tapos yung ano natin, very very distinct 360 degree camera. Tapos ayan na, yung may ano na dito. Sensors, I really love it na naka-flash na siya dito. Yan. Tapos yung patrol plate yan. Tapos may a bit of a touch ng chrome tayo dito sa gilid ng housing na rin ng fog lights ito. Yung mga fog lights saka headlights natin ay full LEDs. Tapos daytime running lights na tayo. Parang E-shape na siya. Yan, sinabi ko na to last time eh. So, ang gandang combination na ginawa dito. Yun din yung pinakaunang-unang impression for this generation ng Patrol. Tapos punta naman tayo sa side mirror housings. Side mirror housings naman ay color body colored na siya.
Kapag kaputi, ito syempre puti na rin yan. Pero alam ko, kapag puti yung kinuha mo, ito blacked out to sa ilalim. Then, ito na naman, pupunta ulit tayo sa distinct na 360 degree camera. Yan. Then, syempre may mga garnishes tayo dito. Equivalent na may chrome na housing, tapos blacked out na mesh. May mga a bit of na ano pa rin, watermarks, pero lilinisin na yan kapag kung sakasakaling may makabili na ng unit na to. Tapos meron na tayong fix na step board. Hindi siya yung retractable, pero okay na rin yun. Ngayon, ila-lock ko yung kotse para <laughs> ma-demo ko yung keyless entry. So, kung hindi ako nagkakamali, lawak mo lang to. Okay, hindi siya ganun. Ayan. So, pipindutin mo muna. Tapos, pansin ko, yung driver's door lang yung nag-unlock. Yung ibang passenger's door, or yung ibang passenger door, nakalock yun. So, perhaps safety kasi yun eh. So, if we try it again, ayun, do-double tap mo yung pindot nito para ma-unlock yung passenger door. Quick trivia actually, ano yun eh, ginawang ganon kung sakasakaling nasa parking lot ka, tapos may sumusunod sa'yo, hindi ka papasukan at alam mo na yung mangyayari, baka tutukan ka ng baril. Huwag naman sana. <laughs> Okay. Anyway, ito, yan yung ano natin, yung very, very clean looking color ng chocolate brown na leather interior. Tapos, ito ay may ventilation dito sa may seats. Tapos, welcoming nga naman yung 3-spoke steering wheel na to. Dati kasi alam ko it's around 1, 2, 3, 4. Ay, hindi, hindi pala 1, 2, 3, 4. It's still 4 spoke pa rin. Tapos, meron tayong lane keep assist. Tapos, ito yung sa ejection ng tailgate. Tapos yung ano natin, yung foot brake natin dati sa old Patrol, ay nandito yan eh. Ngayon, napalit na siya ng electronic parking brake. Tapos may auto hold function na siya. Pag auto hold function, i-sustain niya yan kapag nasa uphill. Yan. Tapos kapag go-go ka na, tapakan mo na yung accelerator, i-release niya na yung parking brake. Okay. Ako ay medyo hinihingal nga. Ito sa to, may plastic pa dito. Alatang bagong-bago pa sa dealership. One touch automatic na to from going down to going up. Tapos, Klipsch speakers. Klipsch speakers ay very, very, very famous kapag sabihin natin sa home theater audio. Then, na-adapt na nila dito sa sasakyan na to. Anyway, yan. Shit, bango. <laughs> Ganda, no? <laughs> Anyway, so ito na ang point of view ng itsura mo sa Nissan Patrol. Medyo madilim guys ha. Sorry for this one. Yan, angat na natin. At lumiwanag naman ng todo. Siyempre, nasa ano natin, driver setting to. Completely automatic na yung power ways ng power seats natin, obviously. Tapos may memory seat na siya. Two-person memory. Yan, yun yung itsura niyan.
Tapos, meron dito sa buong dashboard yung brown leather soft body touch. Tapos dito rin, kulay black naman siya. Tapos isang buong screen na siya. Yung instrument cluster, yung nandito yung speedometer and tachometer. Dito naman sa side na to, yung infotainment system. Pero hindi ako nagkakamali, parang may dinemo sila dito na may 360 camera. Alam ko nadadamay ito eh.
Lahat.
Tama no? Nadadamay siya. So, perhaps lagay lang natin sa... Hindi ko naman siya sa start, promise. Okay, ito yung party piece ng Nissan Patrol. Yan. Yung rear view mirror. Tapos yan. Yan yung tachometer, din yung speedometer. Tapos magsasabi ng low fuel, tapos yung iba't ibang ano natin, ako hindi naka-seatbelt. Malalaman at malalaman eh kung sino nakaupo eh. Magsasabi kung hindi naka-seatbelt. Ayan, so
A bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit.
never mind. So, ayan, ito yung nga pala yung infotainment system. Tapos na yun, napakita na natin yung 360 degree camera. Tapos, yan, yung itsura niyan. Very, very elegant to look at. Tapos, ito yung for me siguro yung cost nito ng paggawa, baka mas mura to, mas makakatipid ng Nissan. Kasi isang buong screen na siya eh. So, isasalpak mo na, wala na siyang na-separate na LCD for the instrument cluster or yung analog gauges. Ayun, ganoon na lang siya. Same feature and function na rin siya. And dito naman sa steering wheel, papakita ko sa inyo yung cruise control settings. Tapos dun sa right side, ito naman yung natin, audio control settings. Tapos may voice control command pa siya. Tapos yung SRS airbags, yung lalagay ko na lang kung ilang airbags to. Very, very nice and very, very safety syempre. And then, alam ko may sensor to eh. Very nice, very useful ah. Very, very useful kapag sasabihin, na kapag sinarada mo, sasarada rin siya. Tapos, yan. Ito ay kapag sabihin natin blind spot.
Yan, yung sunroof.
Yan. Sige, mamaya natin i-demo yung sunroof. Tapos, before the sunroof, ito yung sa camera dun sa rear view mirror. But I think, yan, you can disable it kapag hindi mo trip.
Mm.
Yan. Pagka trip mo, syempre, pandarin mo. Tapos ito yung SOS emergency button. May idea ka ano to?
Pagka sa mga ano, emergency.
Kapag ka nabangga ka. Yan, pagka nabangga ka, ayan.
Ano mo lang yan. Pipindutin mo lang. Then, oo.
Kasi parang flip switch siya, para may pindutan pa yung isa pa.
Kasi sa ano, bali may tatawag dun sa from Nissan. Tapos pupuntahan ka kung nasaan.
Parang, yep, ayan mismo. Galing, <laughs> diba? Tapos, ito yung sunroof natin. Charan! Yan. Don't worry guys, napaandar na to kanina. Inasug-asug kasi ito kanina. Ayan o. Yan ang politician's view.
Diba? Ayos na. <laughs> Okay. Nahila na ba lahat? Okay. Tapos, sarado naman natin. Tapos, syempre may shade to eh. Para ma-demo ko, pipindutin mo lang itong button na to. Yan. Perhaps nakikita nyo naman to. Ay, nga pala, magandang feature to. Pipindutin mo lang yung mismong ilaw. Ang galing ah. Ah, galing ah.
Hmm.
Wala na naman yan ah.
Galing.
<laughs> Galing na. Diba? Galing. Parang BYD. <laughs> Anyway, ayan, huwag natin mention yan. Tapos, ito yung different road zones or different road surfaces na available tayo. Meron tayo sa desert, meron pa nga ditong, ano eh, race, I think. The suspension malfunction. Oh, yan, may sport control. Tapos may height control pa nga. Okay, very, very interesting. Tapos in normal modes, ayan. Ayun oh, yan, rock, sand, rock, ayan oh. Tapos may standard. Ayos. Eco and sport. Tapos dyan na lang sa standard. Tapos dual zone climate control system dito sa harap. Tapos meron tayong availability ng circulation dito sa may seats. Tapos rear seating, ayan, maandar na siya. Tignan natin siyang, oh, ayan, okay na yan. Tapos yung four-wheel drive buttons po siya. Hindi mo naman kasi basta to ano, mag-a-activate. Oh, ang gulo. Ito, just like I said, four-wheel drive buttons. Hindi naman to basta-basta mag-a-activate kapag sabihin natin may bata kang kasama dyan. Perhaps, alam ko ano eh, hindi naman siya, ano eh, hindi naman siya bastang masisira or anything or what. So, yun. May safety naman ang Nissan for that for sure. Tapos, ito yung transmission. Yan yung buttons. Yes. Wala na po yung traditional na shift fork. Wala na siya, nawala na siya. So, ayan. Di, kung ano, if you wanted to go to manual na mode, press mo lang ulit tong D, tapos manual mode. Tapos gamitin mo na tong paddle shifters. Yan. Paddle shifters na siya dito. Okay. Isa pa, start, stop, auto. Ayan, yung start, stop na to. Yan. Kapag naiirita ka sa jerking motion na start, stop, then you can cancel that. That's the button for it. Ito naman yung ride height. Yung ride height, ayan, nakalagay siya auto. Perhaps kapag ka, I don't know eh, kung kapag nag-change ka pa ng settings dito sa ano, sa dito, sa bilog na to. So about yan. So, yan. Ito yung mga wireless charging natin dito. Tapos, dalawang cup holders. Tapos, ito ay may cool box. Ang galing, oh? May ref. Nakita mo na, may ref siya.
Mm, meron.
So, very, very deep. Mga, siguro mga 5 Red Bull kasya dito.
Ang lalim.
<laughs> Ipit eh. <laughs> Okay. Aha. Tapos, sarado naman muna natin to. Tapos, dito naman tayo sa likod. But before that, siyempre, buksan na natin to. Yan. Capless na po siya. Capless means ano, wala nang cap. Capless eh. So, isusundot mo na yung pump, then you're good to go.
Okay. Yan. Sakay na tayo dito sa second row seats. Second row seats. Okay. Napakita ko naman na sa inyo before na ito ay gumagana. Itong LCD screen. Then, ito naman yung push buttons na lights. Yan. Tapos may AC vents. Yan. Tapos, makokontrol mo siya dito. Dito. Yan, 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 yan. Yan sa gitna na yan. Then, syempre may mga ports po tayo dito sa may sa ilalim ng, oh sorry, nakakahilo. Yan. For charging your devices also obviously. Yan. So, ayan, nakatambol na po yung seat na yan. Hindi ko na ipapakita, alam niyo na yan. <laughs>
Pag ano yan, para hindi mahirapan si sir.
Sige nga, sir.
Sir, ulitin ko lang ang tawag ko. Kasi may proper siyang pag ano na ito eh.
Sige nga, sir.
Hindi siya yung binabagsak. Ayan. Kasi tatama siya dyan. Oh. Ayan. So, gagawin niya, sir. Sir, urong ah.
Sige. Oh, good.
Ayan. Saka slide, sir.
Ay, papaslide.
Kasi para kahit i-fold natin later, hindi siya tatamaan.
Yon.
So, i-lean muna, sir.
Itong LCD screen.
Nakatilt. Tapos, after that, tsaka natin i-slide.
So, ano yung purpose nung tinataob kanina? Yung tab.
Actually, sir, para lang hindi siya sagabal pa. Pero kasi ito ang proper way para at least hindi tamaan tong second row monitor. Yun ang pinaka-purpose niya, sir.
So kapag i-tilt na, ay, i-forward lang, lean forward, then slide.
Yes, sir. Pag sasakay dito sa
Yan. So, dun lang dito sa handle na to na, sir, na?
yes, i-tilt siya, sir. Nakalin siya.
Okay.
Tapos, i-slide na.
So, ito ay, ang use nito ay yung mga nakasakay dito sa third row seat.
Diretso. Yes, sir. Apo. Para at least ma-adjust niya. Depende sa tawag rito kung ano yung position ng upo rito. Kasi kung gusto nila sobrang lean, pwede naman.
Okay.
Pero ang sistema kasi, sir, pag naka-lean naman siya, siyempre pag malalaking tao yung nakasakay, maano naman yung tuhod.
Ay, itatambol.
Opo. So, yun.
So tatambol na talaga.
Yun po.
Okay. Sige, thank you ah.
Okay.
Thank you. Ito, hila. Tapos, meron siyang handle dito sa ilalim. Hindi dito ah, pero meron pa siyang handle dito sa ilalim. So, ayun ah, nag-slide siya. Then, yan. Magsa-stop siya dito on this position para hindi matamaan yung LCD screen. Iba kasi, pinipilit na nila dito sa handle na to. Pero ayan, para hindi siya matamaan itong LCD screen na to. Yan, isa-slide mo, itilt mo na, then slide it forward. Okay, testingin po namin yung third row seat. So, ayan, naka-activate na siya. Ay, hindi. Itong second row seat, ay, naka-activate. Okay. So, may light kasi siya dito.
Yan, malum.
Ayan, pinipindot pala to. Ikaw ma'am, kasyang-kasya ka dyan, no?
Oo.
Ano height nyo ma'am? 5 foot?
5, 5, 5'3"?
5'3". Ayan, syempre 5 foot 5. Kasyang-kasya kami dito, adult size. Yan.
Mas maluwag yung legroom niya.
Yeah, for your size, no? Kasyang-kasya naman din.
Oo, tsaka headroom.
Tapos, may aangat pa yung headrest. Ngayon kasi nakabalot pa kasi ng plastic, nahihiya kami.
Oo, kaya
So, ma'am, pindutin nyo nga yung, ano, yung button na yan.
Eto.
Yan, sige nga. Ayan.
Oo.
Sige lang, hold mo lang. Ayan, diba?
Yan.
So, naka-powered siya. Yan, pwede mo siyang pakialaman. Ayan, sige. Yan yung adjustment. Same goes with my, ano, dito rin sa setting na to. Yan, it's powered.
Recline.
Nare-recline siya. Tapos may mga ports and chargers na siya dito. Yan. Tapos may speaker siya na nasa balikat niyo, ma'am. Ayun.
Oo.
Ayan. 12, ano daw yan eh? 12 speaker daw yung clips, ano.
Oo. Oo, clips.
Clips. Okay, so yan, AC vents. So yun lang naman pwede mong paglaruan dito. Para sa akin, pwedeng adult na 5'5".
Oo.
Yan, okay? So, ito na yung challenging part. Paano tayo makakalabas?
Oh my God. Oh.
Okay! Turbo Geometric Turbo. Yan. VGT. Tapos, nandito na tayo sa wheels and tires. Wheels and tires, yung opinion ko lang talaga dito, yung mixture ng chrome and black out na ano na paint dito sa rims. Ang ganda, hindi siya over black na, hindi siya over black or hindi naman siya over ano, silver satin finish. Tapos ito yung ano, yung suspension natin diyan, ayun oh. Technology ng suspension, ayos. Tapos yan, Geolandar na Yokohama, same goes syempre doon sa likod. Pero pansin ko ha, wala siyang mud flaps. No? Yung may mudguard dito sa... Para sa akin, okay siya. <laughs> Kasi ang linis niyan tignan. Yan. Tapos ito, dito pala sa may quarter panel na to, panalo-panalo na sa akin yung design ng Nissan Patrol. Kung i-compare natin sa may ano, competitors ng Nissan Patrol, syempre. So, mamaya i-demo natin yung ilaw nito. Yan. Mas para makita nyo. Syempre, kung magtotow ka ng speedboat, pwede mo saksakan dito. Tapos yung ano, mga sensors natin, very very flush design. Tapos, may 360 degree camera na rin. Kasama-kasama niyan as standard. Since 1951, nakalagay pa. Tapos, power tailgate, power lift gate. Tapos, yan yung mga storage natin dito. Alam ko, pag umaandar siguro yung sasakyan, ito ma-adjust mo to. Ito yung lift ng sasakyan. Ipindutin mo siya, then goes up and goes down.
Ah, yung air suspension.
Air suspension. May control siya dito. And since nasa atin yung susi, may idea ka ma'am yung may kick, ano to, sinisipa.
Palikod.
Try mo dyan. Sipain mo dito sa left. Ah.
Ah.
Kaya power.
<laughs> Yung kick assist natin yan. You can do it kapag kasabihin natin, bubukas ka rin. Yan. Dinemo kasi sa akin to sa Power Plant Mall eh. So, as long as nasa iyo yung susi, kaya nasa bulsa.
Power tailgate na siya, kaya kahit hindi mo na siya
Yes. Yes. So, yung may camera dun sa may rear view mirror na. Ito siya.
Ayan yan.
Ang unique, no? Kasi usually nandito siya, no?
Ah, sa taas.
Sa taas, pero dito siya.
Sa baba siya.
Okay. Tapos yung patrol and ano natin, emblem. Ayan, napakahaba. Tapos yung LE. LE yan yung pinaka top of the line variant. Alam ko buong mundo to eh. So, swerte, since si Philippine domestic market ay nabenta dito yung top of the line variant. So, pero color combinations lang naman yung pagkakaiba nun. Okay. Iba na talaga pag tumatanda na. So yan yung 425 brake horsepower na 700 Newton meters of torque na V6 gasoline engine. Yan, twin turbo. Yan. At saka syempre nga naman sa mga shoutout nga rin sa mga tuner shops po natin na pinag-aaralan na kung paano i-tune itong makina na to. So nasa sa inyo yan. Ito yung mga hydraulic struts natin. Nakakatulong yan. Dati hindi, di ba?
Hindi, ganyan din. Hydraulic.
Ay, hydraulic struts ba? Okay, nakakalimutan ko na. Sorry. Tapos yan. Hydraulic struts rin dito sa kanan. Okay. Napakalaking airbox. Yan. So, ayos. Laki, no? Ayan. So, okay. Mamaya de-demo natin yung headlights ng mabilisan lang kasi may battery pa to eh. So, sige. Isang feature nga pala akong hindi napansin, thanks to Kako Tirona ng autodeal.com. Ayan nga pala, may mga storage pala tayo sa ilalim. Naging hidden nga siya kaya nakalimutan ko. I'm sorry. So, ayan. To activate nga pala yung natin, yung headlights natin. Kasi ito pala yung turn signals natin. Ayan. Very, very solid to feel. Yan. Just twist that. Yan. Ayan na yung headlights. So, yeah. Try lang natin. Tapos mamaya buksan ko yung hazard switch. Nga pala, yan. Tapos yung headlights natin. Hindi ko na pinabukas yung high beams. Fog lights. Yan. Mabilisan lang. There you go. Yan. Tapos yan. Tapos sa likod, ito yung brake lights. Ito yung itsura nun. Yan. Nakita ko na yung itsura nito. Ito yung umiilaw ng brake lights. Kasi ito yung LED park lights. Ang haba. Yan. Haba tignan, ganda. Yan. Ang laki tignan. So, yun lang naman. So, ito rin yung itsura ng hazard switch. Yan.
Tingnan natin. Hindi nabibigyan ng justice yung camera eh. There you go. Tapos punta tayo sa harap. Ito nga pala sa side mirror housings. Yan. Yan. Side mirror housings. Tapos may camera pa rin sa ilalim. Okay. Yung daytime running lights, yun ang ginawang turn signal lights. It's nice. Siyempre kapag tignan natin. Yan. Okay. Ayos. Okay. So mukhang yun na lang muna ang ano, gusto ko lang sabihin dito sa ano, sa Nissan Patrol. And yun na nga, thank you very much sa mga ano, <laughs> sa mga nanonood. At syempre, Miss Ria, maraming maraming salamat ha. So if ever kailangan niyo ng reservation, please lang po magpa-reserve na lang kay Ma'am Ria na lang. So dito siya sa ano, sa Nissan North EDSA, SM North. So yan, maraming salamat na ano, binigyan kami ng access dito. And syempre, alam ko ito pala yung isa sa mga unang units na meron sa dealership. So yun, like, comment, share, and subscribe guys. So we'll see you sa next video na lang. Bye-bye. <laughs> Yes.